Hello 18s! Welcome back to my channel. Grabe guys, SB19 made a history dahil sa 1 day at 2 days na pag-launch ng kanilang new song na Moonlight, ang daming headline at feature ng SB19 sa mga ilang online magazine at newspaper sa bansa, sa Pilipinas. Kaya naman ito ay big deal dahil very popular na talaga at very sikat. At marami na napatunayan achievements ang SB19. Ito nga ang pinakabago, Moonlight. Headline sila at featured sa halos lahat ng online newspaper at magazine sa buong Pilipinas. Andyan ang Rappler, Philippine Star, Inquirer at maraming pang iba. Ito ay malaking bagay sa buhay karera, music karera ng SB19. Again, congratulations!